So, mga idol, dahil hindi tayo nakapagpangati ngayon dahil umulan kaninang umaga, titingnan muna natin yung ating pangati tsaka yung ating huli. Ito mga idol. Yung Sabado mga idol, dalawa yung nahuli ko mga idol. Mga idol. Ito yung isa kong pangati mga idol. Ito yung huli ko mga idol. Bata pa yan mga idol, bata pa. Ito naman yung isa kong pangati mga idol. Sa kabila. Yan yung pangati kong bantam mga idol. 4 na taon na yan mga idol. Mga idol. Ito yung isa kong pangati mga idol. Ito yung nakahuli nung Sabado, dalawa mga idol. Ayan siya mga idol. Ayan siya mga idol. Ayan siya mga idol. Tingnan natin yung pangalawang huli natin mga idol. Dito sa kabila.
Chuchu. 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 <laughs> Ito mga idol oh. Matanda na yan mga idol. Gulang na. Mahaba ng tayo niyan mga idol. Masyadong mailap pa mga idol. Kasi nung ano lang yan, Sabado lang yan nahuli mga idol. Dalawa yan sila. Bata pa yung isa. Ito matanda na ito mga idol. So, ito yung babaeng ano, isang pangati ko mga idol. Babae. Yan oh. Ito mga idol. Maliit lang na babae yan mga idol, pero hindi yan labuyo. Ano yan? Texas ang nanay niyan mga idol, tapos yung lalaki labuyo. So ayan mga idol, ayan pa oh. Pangati din yan mga idol. Mga crossbreed yan mga idol, yung babae, yung nanay native na manok, tapos yung tatay yung ano, labuyo. Mga idol. Ayan. Ayan mga idol. Ayan mga idol. Ayan mga labuyong mga alaga ko mga idol. Eh, hanggang dito lang mga idol.